Hello! Si Kuya Nuts po ang KuryenteNuts. Ang susunod nating project ay four-way switch na may pull switch. So, hindi ko alam kung saan ko nilagay yung four-way switch ko. So, ayan. Bibili na lang uli ako ng four-way switch. Ito. Four-way switch. Mahal. Anyway, para maituloy na natin yung ating project na four-way switching na may kasamang pull switch. So, puntahan natin. Kukuha tayo ng ating pull switch. Eto, nakita ko na yung pull switch. Ayan. So, pagkabili natin yan, magse-set up na tayo ng ating uh, wiring practice. Okay, samahan nyo ako. Tatlong switch, control sa dalawang ilaw. Tapos, meron tayong ilaw sa gitna. Ang control ay pull switch. So, bahagi pa rin ito ng ating mga video tungkol sa elementary circuit practices na ang part one ay gumagawa tayo ng ating mga wiring diagrams para magamit natin sa ating wiring installation. So mag-uumpisa tayo sa ating conduit plan. Ito yon. Pinapakita yung ating instalasyon na to. Meron tayong tatlong switch, tapos ayan ang control lines, pinapailaw niya, kinokontrol niya ang light one at saka light three. Meron tayong three-way switch sa magkabilang dulo at four-way switch sa gitna. Mula rito sa ating conduit plan ay magagawa na natin ang ating ladder diagram. Mula rito, dahil meron tayong uh, ilaw na may pull switch dito, madali na nating makikita kung paano pinalakaran ng kuryente riyan. Mula sa hot wire, eto, dire-diretso lang sa ating light number two, pabalik sa ating home run, sa return. Ito ngayon ang pinaka titingnan na lang natin ng analysis. Meron tayong tatlong switch na nagko-control sa dalawang ilaw. Bago makarating ang kuryente dyan sa dalawang ilaw, ito ang sequence ng ating mga switch. Meron tayong three-way switch sa umpisa, four-way switch sa gitna, at sa dulo ay meron tayong isa na namang three-way switch bago makarating sa dalawang ilaw. Tingnan natin kung paano lalakad ang kuryente riyan. Dito sa ating Ladder diagram, representation lang ang nakadrawing sa ating mga switch para lang makita natin ang logic paano tayo nakakapagbigay ng kuryente papunta rito sa ating mga ilaw. So, kung inyong papansinin, yung merong tatlong tuldok ang representation ng three-way switch katulad nito. Meron tayong isang tuldok dito na ito, kumakatawan sa common, na nakakabit sa hot. Tapos yung dalawang tornilyo rito sa gilid ay doon natin ikakabit ang ating mga traveler. Ang ating four-way switch naman, apat naman ang terminal niyan. Ito. Yan o. Apat ang terminal. Dalawa sa itaas, dalawa rin sa ibaba. Pag ang paddle nito ay nasa uh, isang posisyon, naka-crossover ang direksyon ng padaloy ng kuryente. At pagka pinalo natin ng switch sa opposite direction, eh dire-diretso ang daloy ng kuryente. Yan ang dalawang posisyon na binibigay ng ating four-way switch, crossover at saka straight through. Tapos sa dulo, meron tayong three-way switch na ang common papunta na sa ating light three, one at saka light three na ang magko-connect dyan ay yung ating switch leg. Yan. Ganyan ang logic niyan. At mula rito sa ating uh, ladder diagram, makikita natin ang kuryente. Ito, nasa energized position. Papasok itong ating uh, kuryente rito sa hot, dadaan sa paddle, ko-crossover siya sa four-way switch, tapos tatawid siya sa traveler, makakabalik siya sa common, yun, mapapailaw. Kaya alin man na ang ating paddle dito sa tatlo, ipalo natin sa opposite direction, mawawala ang koneksyon, hindi na makakatagos ang kuryente dito sa ating mga ilaw. So, ganyan ang sequence niyan. So, pag ito pumalo sa ibaba, so dadaan dito, o wala, patid. Pag ito naman eh pumalo ng dire-diretso, ganun din, patid. So, pag ito pumalo pataas, ganun din, patid, dahil walang connection dito. So, alin man dito sa ating mga switch, ang paddle ay palo natin sa opposite direction, mawawala ang kuryente. At alin man dyan ay i, i, yung paddle, matapos nating Galawin, eh, galawin uli natin isang paddle dito sa tatlong switch, babalik ang kuryente. So alin man dyan, pwedeng mag-control ng kuryente papunta sa ating light one o light three. Ngayon, mula rito sa ating ladder diagram, gagawin naman natin ang ating wiring plan para na sa gayon, malaman natin kung anong wire, anong klaseng wire, kung traveler, kung switch leg, return o hot, ang nakapaloob sa bawat conduit at ilan. Ang ginamit ko sa ating demonstration ay mga switch na ginagamit sa Amerika dahil madali niyong makikita na mayroong common at mayroong dalawang terminal. Dahil yung sa atin, apat ang butas eh, oh. Kahit three-way switch, four-way switch at saka single pole switch, apat palagi ang butas. So, hindi ko maipakita sa inyo ng maayos kung paano natin iwa-wire ang ating hot sa common. Dahil dalawa rin yung butas ng common eh. So ngayon, mula rito nga sa ating ladder diagram, gumawa na tayo ng ating wiring plan. Igagatla natin yung mga wire dito sa representation ng ating mga conduit para makita natin yung mga conductor, yung klase ng conductor, tsaka ilang conductor yung ilalagay natin sa bawat conduit. So, kumuha ko ng marker. Unahin natin muna yung supply line papunta sa ating light number two. Dahil wala naman itong switch, madali na yan. Pagsabayin na natin yung hot conductor at saka yung return conductor papunta sa ating light number two. So, unahin natin yung hot mula sa home run. Igagatla natin yan. So, hot, hot, hot. Okay. Ngayon, yung return naman. Gawin natin kulay pula. Return, return, tsaka return. Okay. Nakarating na tayo sa return sa light number two. Tapusin na rin natin yung return sa light three tsaka sa light one. So, sa light number one, may return na. Pero sa light number three, wala pa. So, igatla natin yung ating return. Return, return, at saka return. Ayan. Dahil lahat ng switch, eh, na, nakakabit sa hot, hot wire. At saka lahat ng ating load, lahat ng ilaw, meron niyang nakakabit na conductor sa return. So, pag ganun ang nilagay nyo sa isip nyo, madaling, madaling systematic na paraan para makapag-wiring tayo. Ang susunod naman natin, ito traveler. So, wala namang uh, diferensya kung mapagpalit nyo yung traveler niyan eh. So, gagawin ko isang kulay na lang. So, meron tayong traveler mula sa switch, three-way switch three hanggang sa makatawid tayo sa another three-way switch three. So, madali lang yan. Tagalawang traveler lang. Traveler, traveler. Traveler, traveler. Ayun. So, ang nalalabi na lang sa ating ilagay ay itong switch leg papunta sa light number one at saka light number three. Sa light number three, madali yan. Sa three-way switch C, ayan, lalagyan lang natin to ng, ng uh, switch leg. Pero switch leg na from three-way switch C papunta sa one, babalik tayo. Maglalagay tayo dyan ng palakad. Switch leg, switch leg, tsaka switch leg. Yan. Meron pa ba tayong nakalimutan? O wala na? So, kumpleto na ang ating pagkaka-wiring sa ating wiring plan. Ang nalalabi na lang, susundin na lang natin to para makapag-wiring tayo. At yan ang gagawin natin. Ganon din. Step by step din, dahan-dahan. Inalis ko na muna yung ating mga switch at saka yung bukilya. Tapos eh, ilalagay muna natin yung ating supply conductors, yung ating hot at saka yung ating return. Papalakarin natin, gagamitin natin yung dito sa ating wiring plan. Yung black tsaka red, palalakarin muna natin dyan. So, black at red, papalakarin natin dito. Pero, para makarating sa light number three, eh, yung red lang ang palalakarin natin. Yung red, return wire, assume natin na grounded conductor. So, puti. Puti ang kulay ng ating return at saka yung hot, yung standard na kulay na black na siyang ginagamit natin para mag-represent sa live o hot wire. So, palalakaran ko na. Hindi ko na papakita sa inyo. Papakita ko pag nakalagay na para mabilis. So, ngayon yung ating supply conductors na ilagay ko na yung ating black at saka yung ating white. Isang live wire at saka isang return wire kung grounded wire. So, kailangan natin ng ating hot wire sa light number two ito.
Okay, so nilagyan ko ng slack baka sakaling gusto nating magpalakad dito in the future, so may slack siya. Tapos, sa unang three-way switch, yung ating galing sa home run, pwede na, so wala na tayong idinagdag. Ang kailangan na lang natin, magpalakad tayo ng ating return wire sa light number one, which is ito. Tapos, sa light number three, ito naman. Oh. Dire-diretso na lang siya, passing through siya dito sa dalawa dahil hindi naman kailangan na maglagay tayo ng slack dito dahil sapat na yung meron siyang splice dito sa isang three-way switch natin. So, yung light number two, palalakaran naman natin ang ating return. Kailangan may makarating dyan dahil yung light number two, kailangan palagi niya ng return lahat ng ating mga ilaw. So, ito yon. Ikukonekta na lang natin dito kasama yung ating bukilya ng ilaw dyan. So, ang susunod na ikakabit naman natin yung ating traveler. Madali-dali na. Kasi dito lang, oh, magpapalakad tayo ng dalawang traveler, dalawang traveler papunta rin dito. So, yun lang. So, ayan, napalakaran na natin ng traveler wires. So, kulay pula yung ginamit ko. So, itong dalawang traveler, tapos eh, pwedeng same color na rin ito. Traveler from four-way switch papunta sa ating three-way switch. Ngayon, yung switch leg na lang ng ating uh, switch, switch leg C mula sa ating three-way switch C papunta sa ating dalawang ilaw, sa ating light number three at saka pabalik sa light number one. Lalagay ko na yung ating switch legs. So ngayon, naikabit ko na rin yung ating switch leg. Ito. At saka ito. Passing through na rin siya tuloy-tuloy hanggang dito sa light one, switch, switch C hanggang sa light one. Yan. Dire-diretso na lang siya papunta doon. So, kung titingnan nyo, lahat ng ating ilaw, meron tayong return at saka switch leg. Ito. Return at saka yung ating, hindi, hindi natin masabing switch leg, yung ating live wire. Dahil wala namang switch eh. So, meron lang siyang hot at saka return. Ganon din itong light number one. Meron tayong Return at saka switch leg. So, kakabit na natin yung ating mga bukilya, tsaka yung mga switch, tsaka ako ipapakita sa inyo yung pagkakakabit. So ayan, naikabit ko na yung ating mga bukilya ng ilaw at yung ating dalawang three-way switch at four-way switch dito sa gitna. So kung mapansin ninyo, ito oh, yung ating mga switch leg, yung ating hot wire. Ayan. So dito, two stub lang yung ating lever nuts. Ganon din dito. So, yan. Nakakabit yung ating bukilya. Pero dito ay three stub yung ating return wire dahil lalakad pa siya dito sa kabila. So, ito oh, yung ating return wire. Tatlong stub. So, ang ating namang three-way switch, ayan, merong dalawang pulang traveler at saka yung ating hot wire. Ayan, nakakabit sa three-way switch. Ngayon, ito namang ating four-way switch, dalawang traveler manggagaling dun sa ating input switch. Tapos eh, yung ating dalawang traveler na papunta sa ating dulong switch, nakakabit ang ating, oops, nakakawala. Nakakabit ang ating switch leg, three stub, kasi dalawa yung pupuntahan niya eh, sa light number three tsaka sa light number one. So, ayan, ipakita ko na sa inyo kung paano natin ginawa. Lever nuts ang ginamit ko. So, kitang-kita ninyo yung connection. So, ngayon, isasalpa ko na siya, ilalagay ko na siya para malinis. At saka natin titingnan, pailawin. Naikabit ko na yung mga bumbilya. Pero ang nakalimutan ko, sa dami ng mga wire sa loob ng box, kulang yung volume ng ating mga box. Kahit dito, kulang. So, kasi tingnan nyo, ang laki ng volume ng ating mga switches. So, ang count nito ay eh, dalawa. So, pero kahit ito ang gamitin natin, ang count nito, dalawang conductor pa rin. So, lalagyan ko muna ng mga box extender bago natin isara. Dahil kulang nga yung volume ng ating tatlong box. So, nailagay ko na rin yung ating extender sa ating mga box. Ang gagawin ko na lang, lalagyan ko siya ng faceplate bago natin i-on ang breaker at saka pailawin. Para maganda. At least uh, finished product yung ating installation.
Nailagay na natin yung faceplate. O yan. Ang ganda na tingnan. Malinis. Kasama rin yan sa requirement ng Philippine Electrical Codebook na ang ating trabaho dapat ginawa natin in a neat and workmanlike manner. So, kahit sa demonstration, ginagawa ko yan para example sa inyo. So, ngayon, i-on na natin yung breaker, titingnan natin kung tama yung ating ginawa. Na check ko na rin yan. Tiningnan ko yung continuity ng mga ginawa kong wiring. Madali naman dahil sa pagkakasunod-sunod ng ating mga wiring, eh, napakadaling sundan. Hindi katulad nung ibang mga wiring natin sa dun sa mga limitasyon ng conduit na binibigay sa atin ng ating mga exercises. So ito, i-on na natin ang breaker. Unahin na muna natin yung pull switch. Okay. May ilaw. So ngayon, itong ating three-way switch, four-way switch, tatlong switch para sa dalawang ilaw. Tingnan natin kung mapapailaw natin. Okay, gumagana. Buksan natin pareho. Yan. Ang ating uh, lesson sa four-way switching. Hiling ko lang sa inyo kung may nakuha kayong value sa ginawa kong video dito sa ating wiring practice. Eh, i-like ninyo, mag-subscribe kayo, hit nyo yung notification bell, uh, share nyo sa iba, hit nyo yung notification bell para na sa gayon, yung mga gagawin ko pang ibang video, eh mapanood ninyo. So, maraming salamat uli sa pagtangkilik. Okay, so nakatapos ulit tayo ng isang lesson. Sana ay marami kayong natutunan. So, ang hiling ko lang sa inyo ay i-like ninyo, subscribe, share nyo na rin, at saka i-hit nyo yung notification bell para aware kayo kung may bago akong video. So, masaya rito. Lahat ng bulaklak nakangiti. Parang gustong humarap sa araw, kagaya ko.